Yan na guys, yung ating mga spot na yun. Dalawang tuhong ang ating tirahin na yun. Ayan na. Ito lang muna sa ngayon guys ang ating mga makukuha sapagkat malakas ng alon dito sa amin. Yung mga manipis muna na tsukpago na yan. Oo, buwawis, ayan na. Yung muna ang ating titirahin ngayon. Hindi muna tayo mag hanap tayo ng mga pangulam natin. And guys, medyo may kalakihan yung alon na languyan ko. Saka medyo malabo. Dagat. Eh, pero okay lang. Pagkat kailangan natin yung hanap buhay upang meron tayong lutuing isda. Ayan guys, yung tinatawag namin saging-saging. Dari ka na yung saging-saging ka. Ito yung kwan, tsubago. Ayan. Tsubago muna yan guys. Bago karambay naman. Ayun, wala pa. Ayan na, paliling na siya. O, patay na. O. Ayan guys, o. Pulutin na lang natin to. Ayan. Ay, medyo buhay pa pala. Ayan o. Ayun. Huwag ka na balbon. Ito. Ito muna guys, masarap na uh, pang-ihaw to. Isang tinatawag namin ay tagan o suga. Ayan. Pasisindihan nga ito sa kalan. Ayan o. Pang-ihaw yan. Sarap ba pang-ihaw yun? Ito. Karambay. Ayan pa. Napo. Dali mga karambay ngayon. Maliliit ang isda natin ngayon guys. Kat malaking alon. Ayan na. Naghanap din siguro ng matataguan itong mga isda nito. Kaya dito sa buhanginan natin na dali sila. Ang mga may kalaliman din yan guys. Yan o. Yan. Minsan may malabo o minsan naman ay malinaw yung ilalim. Mga alinaw niya siguro mga isang metros. O wala pa. Wala pa isang metros yung linaw niya kaya hindi natin mahagip-hagip kagat yung mga ibang isdang pinahanap natin. Ayan.
Ito. Magpapahabol pa. Isang karambay. Yan, may kalabuan, medyo may kalabuan talaga ang dagat rin. Minsan malinaw, ay, nako. Okay lang, basta meron tayong makuha ngayong isda, mga guys. Ayan. Mga karambay na yan. Dalihin na natin to kahit maliit. Kompleto na rin yan. Ito pa, sa, sa sinawan. Ayun, sapul sa likod. Ayan na. Ayun. Buyawis na manipis. Sapul. Nagpapahabol pa. Dito pa. May buyawis din dito. Yan ang liksi-liksi naman ito. Ayun, headshot. Yan, may mga kasama pa. Tatlo sila guys. Kaya, atin pang paparayan itong isa. Sayang pa ito. Ayan. Ayun. Sapul. Nakadalawa tayo guys. Isang sisisid lamang. Ito naman. Sinawan. Ah, hindi pala. Butan pala. Ay. Nagkamali naman. Ito. Ayan. Arambay. Dali na yan guys. Samahan mo pa ng sinawan sa karambay naman. Nako. Natural na natural ngayon guys ang ating pag-edit ng video. Hindi muna natin in-edit natin eh. Medyo binagalan natin eh. Pag binagalan natin palagi, eh, masasakit po yung